Pababaklas yan. Sige, tawagan mo.
Jen, kalilinis mo lang nito siguro nung...
Oo.
Palilinis lang na ito.
Isang linggo lang eh.
Wala pa, Jen.
Wala pa, wala pa.
Oo, tingnan mo.
Lunes lang ata tayo, Lunes.
Lunes lang eh, oo. Ah, Lunes lang eh. Tapos ganito na naman. Saan tayo?
Kanino po motor to?
Hindi, patanggal nyo na muna yung motor. Kami na magtatanggal dyan. Pakiramdaman tayo eh.
Hindi naman pakiramdaman, sir eh. Tinatanggal na po eh.
Hindi tinatanggal, kami na Sir, pasensya na.
Hindi na po, pasensya na po. Ay, ito, ito, ito.
Tanggalin nyo na muna yung motor, sir. Patikitan.
Ano sa bag ko?
Kaya kukunin namin susi.
Papapwesto nyo ano, yung loader. Tis, papwesto nyo yung loader.
Yan, ito rin bag mo.
Pinapatawag yung security TV para tikitan na daw po ito.
Yan, kukuhin mo muna dali, kakarating lang po kasi. Nakikiusap naman po kami. Ay, tikita na agad, huwag naman po ganun, huwag naman po ganun.
Nakikiusap kami, kuya, wag naman kuya.
Pare-pares po tayo may problema sa buhay po, kaya saglit lang po.
Problema namin yung kalsada.
Nakikiusap po kami. Oo nga po eh, pakialam namin sa inyo.
Kaya nga sabi namin, alisin nyo na eh.
Anong pakialam? Hindi maganda eh. Anong pakialam namin sa inyo?
Dami plastic. Plastic yung.
Kunin niyo, kunin niyo, kunin niyo.
Pagdating po kasi kami sa trabaho, iba pa rin.
Ate, bigyan niyo na lang, ate.
Kunin niyo duty ng papa mo.
Bigyan niyo na, bigyan niyo na.
Sir, nakikiusap po ako. Ako ang may-ari.
Sir, huwag naman, sir.
Yan yung gamit nila, yung mga gamit nila.
Bakit? Pasensya na, sir, ah. Ito. Bakit? Angas mo. Angas mo, sir, eh.
Pakawalan nyo.
Tama mo ako, ah.
Sasabihin mo akong bastos.
Tumigil na kayo!
Oo, hindi, wala namang ano. Sige na, sige na. Kaya, pasok na, pasok na.
Hindi, maangas kayo! Tandaan niyo yan! Lahat kayo, ididimanda ko! Ididimanda ko kayo! Pag may nangyari sa nanay ko!
Ayos po kasi kami nakikiusap kanina, sir.
Nangyari sa nanay ko! Ididimanda ko kayo!
Sige na, sige na, tama na, tama na.
Sir, nagawa naman po talaga ng paraan, sir.
Hindi po kami.
Hindi po, meron po kami parkingan sa... Meron naman po kami
Nabigla lang po kasi kami, nabigla eh.
Tutunog.
Pasensya na kayo.
Panggabi.
Eh,
Eh, tsaka hindi, maayos naman po kami, maayos po kami nakikiusap, sir eh. Maayos po kami nakikiusap eh. Bago po nangyari yan, sir.
Dami namin napapanood sa vlogger.
Bago po kami, maayos po kami nakikiusap. Bago po nangyari yan.
Diretso na kayo.
Diba? Meron po talagang hindi marunong ano, hindi po marunong pakiusapan.
Ayan, buti na lang meron tayong kasama rin ng mga kapulisan para ma-assist din ang clearing
Kaya dapat bago kayo lumapag, sir, may pulis kayo. Kasi pag wala kayong pulis, wala. Magkakagulo kayo.
Away tayo.
Oo, kaya dapat may pulis po kayong kasama lagi.
Ayan, maraming salamat din na may ayan sila Kapitan Tapang kasama rin.
Para makontrol po yung sitwasyon.
Wala, may permit ba kayo? Tawagin mo lang po kayo si ano. Okay, sabihin mo kung sino yung ano, may permit ba yan? Tinatanong ko, ha, tingnan nyo, ginagawa kayo dyan. Oh. Eh, ginagamit nyo pa to. Oh. Pababaklas yan. Sige, tawagan mo.
Jen, kalilinis mo lang nito siguro.
Oo.
Palilinis lang.
Isang linggo lang eh.
Wala pa, wala pa.
Oo, tingnan mo.
Lunes lang ata tayo, Lunes.
Lunes lang eh. Lunes lang eh. Tapos diretso na naman.
Ginagawa kayo dyan, wala namang permit to.
Yari na, walang permit.
Tigilan niyo yan, pare, ha? Tigilan niyo yan. Eh?
Clearing kami, tabi nyo na.
Ha? Wala. Eh, tingnan mo, kinuha niyo yung sidewalk ko. Patatanggap, gigibahin ko yan. Bakit ginagawa? Wala kayong permit, oh.
Oo, wala nakapaskil na permit eh.
O, kanino yung sidecar yan? Tanggalin mo muna lahat yan. Para lumiwanag yan.
Ito, kalilinis lang na ito ng Lunes. Kung maaalala nyo. At ito na, balikan na naman. Gabriela. Gabriela Street.
Kunin mo yan. Da!
Ayan, kung maaalala nyo, itong habong na to, yung bahay dun sa unahan, yung mga motor na mga naka-illegal park, mahilig talaga sila sa mga ano, sa mga tent. Eh.
Oh, kinabit na naman. Kasi mga halaman po, pakitabi kung sino po may-ari.
Dapat yan, inaano yan eh. Pangalawang beses na yan eh.
Alan! Motor natin, oh. Barangay. Wala nga akong susi niyan ng barangay.
Hanap na.